Update tayo mula airport ay dumiretso si Dustin sa mall at doon nagkita-kita na sila kasi magkakasama silang pumunta ng Cebu pero hindi magkasabay ng flight. Sina Dustin, Brent, Will Ashley at Jameson Blake kasi sila yung mga endorsers ng Primeir Drip na nag-open sa Cebu sa mall ng Cebu, kaya nandoon silang apat. So, kanya-kanyang mga fans na pumunta, sigawan Dustin, Brent, Will at Jameson Blake. Pero hindi din talaga mawawala na binabash pa din si Dustin, lalo na yung fans club ni Dustin na DustBia ng Welka. Kasi daw wala daw pag-iisip yung DustBia, kaka earthquake lang daw, may pabanda daw sa airport. Eh, nakaplano na yan before ng lindol ay nakaplano na yan at ba't nang lumindol agad naman umaksyon ang DustBia fandom, diba? Nagbigay ng mga tulong para sa nasalanta ng lindol. Ang dami talagang nega sa Welka. Eh, kung nagpabanda na lang sila at para patas, diba? Pero masaya ang meet and greet ng apat na kita-kita ang kanilang mga fans sa mall doon sa opening ng Primeir Drip. So sana good vibes lang tayo. Ang kulit din ni Dustin. Grabe talaga yung mga fans ni Dustin. Yung regalo talaga as in. Grabe. Binigyan pa nga nilang si Brent ng garland. Marami din na kinikilig sa tambalang Britain, Brent at Dustin. So, ayan, umuwi na sina Dustin. Abangan na lang natin ang mga next na ganap sa susunod na mga araw. So, yun lang po guys ang ating update. Bye-bye!